This song is brought to you by, song is brought to you by Villarica. Basta sangga, dapat ramdam ka. Dapat Villarica. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality.
93.9 iFM. Ay, narinig ko na yan. 11:41 on the clock. Ito na, pag-usapan muna natin itong kwento ni Eugene tsaka ni Frank. Well, karamihan sa mga sumagot, sa mga tumawag kanina, no, para sa kanila, hindi naman nila ikakatampo. Diba, kung halimbawa man, ganun ang pamamaraan ng partner nila para mapalabas ang init, para mas ganahan sila during sexy time. Kasi para naman daw yun sa kanila. Hindi maalis sana kung ginagawa partner mo, mag-partner naman kayo, try mo na i-suggest na baka sakali, i-try natin yung gantong na hindi ka agad-agad. Di ba? Nalalabas ang keso sa hotdog, ganyan, di ba? Baka naman may mga hindi pa kayo na-discover na pwede ninyong gawin para naman malaman ninyo kung ano ba, paano, para mas makilala mo yung katawan ninyo, katawan ninyong dalawa ng mga partner ninyo when it comes to sexy time. And of course, eto na, kadugtong nito yung issue na umusbong dahil bigla na lang napangunahan ng galit. Yun pala, may mga explanation pala kung bakit ganun pala si partner, di ba? So yun nga, mas maganda na pinapakinggan natin yung explanation bago tayo magre-react sa mga bagay-bagay. Alam niyo, bagay na bagay ito sa mga nangyayari ngayon, lalo sa social media. Ang dami natin mga kinokomenta ng mga post na mga nakikita natin na wala naman tayong alam tungkol dun sa kwento, story behind that, paano nangyari yon, ano ang mga kaganapan, di ba? Nagko-comment lang tayo base sa mga nakita natin, sa mga nabasa natin. And then eventually, bigla ma-realize mo, mali pala yung comment ko. Kasi, di ba, meron palang ibang nangyari bago yun. O, di ba? So before we react to something, understand muna. Intindihin muna na natin yung mga detalye. Kaya kung wala kang kapangyarihan para malaman mo yung mga detalye, huwag ka na lang mag-react kasi katoksikan yan, okay? Anyway, mga idol, hanggang mamaya alauna niyo pa ako makakasama ang inyong pambansang TV, pambansang tita, Tita Lara, oras na 11:45.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
ACS, ang sarap makinig araw-gabi. Idol din niya ako kasi, kaya ang radyo ko ay FM.
Sa tulad kong di mo na dinidiniin.